63 high, coming in on target. You need to move a little faster than that, son. Speed is life.
Good morning mga katusok.
Mga katusok.
Kala mo mga katusok.
Nagra-ride ang Y Kulba. Totoo ba to? Totoo ba to?
Grabe, nag-ride bigla.
Pare, parang nagsiputian kayo.
Nagra-ride oh. Confirm po, may mga motor pa po kami.
Confirm? Ayan. Hindi totoo yung chismis,
Confirm. Hindi totoo, hindi
Hindi binenta.
nag-disband na kami.
totoo.
Walang nagkabentahan.
Wala, wala.
Parang hindi! Parang hindi!
Pare, good morning, good morning.
Good morning, good morning, good morning.
03, grabe pare. Ternuhan ah. Pati sapatos, terno oh. Grabe naman talaga. Akala namin nagkabentahan na talaga eh.
Muntik na.
Pero ano ba? Ano bang ano natin? Bakit pa napakailap nyo ngayong mga... Parang puro love life na lang yung ano, yung inaatupag nyo. Pare, 05, good morning pare.
Oh. Oh, ano to? Ano to?
Ito, na-miss kita, na-miss kita.
Ah, totoo na ba to?
Totoo na to, kita mo naman.
Ano, para ako na, tatlong araw na ako parang hindi totoo yung lakad eh.
Si Roan.
Oh.
Oh.
Mga katusok, sa sobrang tagal namin hindi lumabas ng bahay, di puro kain tulog.
Ayun.
Oh. Tingnan nyo naman, pati logo natin naglakihan ng tiyan. <laughs> Lumaki talaga eh.
Mga katusok, good morning. Papunta tayo ng norte. Lulusob sa isang lumalagablab na napakainit na panahon, mga katusok. Pero dahil na-miss na namin kayo, at sana na-miss nyo rin kami, ay meron na naman tayo pupuntahan na I'm sure may enjoy nyo dahil first time po namin puntahan to bilang grupo.
Yes!
Yung kaya lang talaga, everyday kami mag-ride. Ginawa na namin ang lahat. Ginawa na lahat ni 05. Pinelyuhan na. Pero ewan ko ba? Miss na kita, Eddie Boy.
Ay, sorry boy. Kasi ngayon lang talaga ako makaride na naman kasama kayo. Kasi lagi ako na naginip lang talaga. Totoo na pala ito.
Matindi yun. <laughs> Dapat kinipa mo na kami.
Saan ko ba nagsusuot? Saan ko pumupunta?
Hindi, dito lang. Dito lang ako sa mga around the world lang tayo.
Dito lang tayo sa around the world. <laughs> Ikaw ba, Zero pa?
Uy.
Anong ginagagawa mo? Bakit?
Wala, busy tayo. Pakitapik nga ako, parang panaginip lang tong ride na to.
Hindi, kanina sinampal-sampal ko yung mukha ko. Nagbumotor ko kanina.
Oh, try ko nga.
Ay, puti na sabi ko eh.
Tunay na to, tunay na.
Try din natin.
Aray ko!
Aray ko! Tunay na, tunay na.
Job, parang nanaginip ka pa rin, Job!
Hindi, gising na ako! Gising na ako!
Feeling!
Gising na ako!
Parang natulog ka pa, Job eh!
Tunay na, tunay!
Mga katusok, tuloy na tuloy na talaga to. Ang mga next scene dito yung...
Lilipad ako kasama ng mga siraulo. Ano bang nakikita mo? Oo, dagila, trapo, ginto! Ano na? Ano ba?
Mga katusok, tayo po ay nandito sa Dingalan. Ito po yung Batanes of the East, mga katusok. Kanina, hindi namin sinasabi dahil una, hindi namin alam talaga kung saan kami pupunta.
Siguro naliligaw ata tayo.
<laughs> So, ha? Nasaan ka ba?
Akala ko ba Dingalan? Ba't nasa Batanes tayo?
Yun nga, hindi naman yung view.
Hindi. Ang alam ko, summer.
Summer late eh?
Summer Leyte tayo. Bakit nagpa-fog? Ano, sa Baguio ba ta?
Akala ko mainit sa Pilipinas. Umuulan dito eh.
Oo nga, buta talaga.
Parang hindi ka natatay ah.
<laughs>
Ito yung lugar, RB Boy, na talagang...
Kanina, mula sa lumalagablab na init ng Nueva Ecija, pagdating natin ng mga bandang Gabaldon, paakyat dito sa Dingalan, eh sinalubong po kami ng napakalamig na simoy ng hangin.
Malamig, malamig. Oh.
Tapos ngayon, inuulan-ulan pa.
Grabe talaga ang lamig dito, si Ruan, no?
Malamig, di ba? Oh.
Grabe! Mausok! Aba, mausok!
Ay, grabe.
Grabe! Grabe talaga, grabe!
Ano?
Oo nga, no! Oo nga!
Ay.
<laughs> Mga katusok, ito matindi. Di ba, saya natin sa view. Pero yung isa busy na tatay. <laughs>
Yan, tao na yan. Natatay yan eh. Kaya kanina pa yan.
Sabi niya, pare, huwag ka maingay, hanap lang ako ng pwesto. Natatay po yan! <laughs>
Naku, ang layo ng tinuro ni ate.
Saan daw?
<laughs> Yan o, naglalakad, naghanap ng tayan.
Pababa? Parang tinuro dyan po.
Oh.
Tayo.
Ate, magandang tanghali po.
Yo, tempo ko dyan.
Maganda.
Saan po ba dito ang view deck? Papunta dyan?
Opo.
Mga ilang minuto ho yan?
Ah, ano, ang tawag dito, 3 kilometro simula dito.
Okay.
Tapos hindi po tayo makakapasok doon kung walang tour guide.
Kailangan may tour guide. Magkano naman po ang tour guide?
300 pang isang grupo po yun. 50 per head naman ang entrance doon.
Okay.
Tapos po yung motor, ang bawat isa ay 20 bilang isang parking po yun.
Ah. Sa tingin niyo po ba sa itsura namin, eh, makakapag-hike kami doon? Kakayanin kaya namin?
Oo naman po. Oo.
Hindi,
Ay,
Ah, okay.
magsabi ka talaga ng totoo.
10 minutes. 10 minutes po.
Magsabi ka ng totoo. Tingnan mo yung mga katawan nito kung pwede ba talaga.
Ay, ay, ay.
Pakibagay po sa...
Oo naman po.
Ha?
Ay.
Kaso nga lang, ito nga po eh.
Ang problema natin sa ngayon eh medyo maputik doon kasi nga po ay umulan simula kagabi.
Yan. Ayun, ayun.
Okay.
Yun po.
Tama, tama.
At saka dahil nga po sa mga ano nyo, mga motor nyo,
Sa katawan namin. Ah, okay.
Mga katawan nila.
Okay, akala ko sa katawan.
mga big bike, may space naman po doon na paakyat na parang medyo delikado.
Ah, dahil big bike.
So as in, concern lang po ako sa inyo.
Ah, tama, tama.
Nasa inyo po yung kung
Pero, Nay.
Opo. Mabuti na lang eh, nakausap natin si ate.
Ay, hello po!
Ano po pangalan po ninyo? Ano po pangalan ninyo?
Art, may tanong lang din ako.
Oh.
Lizel.
Magkano po yung sa tour guide?
Lizel.
300.
300 po pag
Oh.
Kung kakargahin po niya ako, magkano kayo?
isang grupo.
Di ba pwede?
Ah, hindi na po.
Ano man tanongin nyo?
Pwede naman pag-usapan yan.
Ano pang tanong nyo dyan?
Oo. Oo. Yung view ba dun sa view deck na yun, eh, pareho lang naman ito?
Ay,
Opo, opo.
Ay, pareho lang naman pala.
Pero ito po yung pinaka
Okay, go.
Kasi alam nyo mga katuso, kanina papunta dito mainit. Ngayon, maulan po ngayon. Kaya yung kaninang lupa po ay putik na ngayon.
Pero paggamit mo daw rito, wala daw problema.
200 po yan. Last price lang.
Parang medyo malaki sa'yo.
Ba, bagay, bagay.
Bagay, ha?
Parang ang cowboy.
Parang medyo malaki sa'yo.
Malaki nga.
Hindi ba masyadong malaki yung sombrero para sa'yo?
Ay. Malaki ulo mo para sa... Dito, dito, anak, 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 pasok ka muna. Ito, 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 ito. Ito, anak ko.
Yan, yan.
Ay,
Parang sumakto, no?
Pwede na.
pwede.
Para kay mga baby boy. Ano ba mga tinda ni Ate Lisel?
Ito, marami.
Marami po.
Ito yung mga unang madadatnan nyo dito mga katusok pagka nakita ninyo.
Maraming tinda si Ate Rizal. Ikutin mo dito, Art. Eh, para naman makita niyo ang ano.
Sino tapsilog?
3 for 100.
Sino tapsilog?
Ah, may mga magnet oh.
Kitchen bracelet anklet.
Ganda ng view.
Ma-fog lang ba?
Yun oh. Naalala ko eh, parang ganito yung sa Sorsogon. Naalala ko nung nagano tayo doon. Visayas Loop pare, di ba?
Eh, di boy, nakikita mo ba ang kagandahan ng Pilipinas?
Kahit hindi makikita, kita pa rin.
Kitang-kita yung ganda ng Pilipinas.
Ito, hindi ko to alam na meron pala ganito.
Tsaka, alam mo ba, di ba kung may mga dinadamdam ka na marami kang sama ng loob,
Ah.
Oh.
isigaw mo lang dito, mawawala yan.
Hindi, may mas madali dyan eh.
Uy!
Eh, tumalon ka na lang dyan. Pag dire-diretso ka dyan, dire-diretso ka dyan, oh.
Kung hindi mo na kaya, kung hindi mo na kaya, kung hindi...
Sikat pala sila sa Taro Chips.
Ah, kaya pala.
Taro Chips.
Ah, taro chips, ah.
Ano?
Wala tayong pagkain. Ito na muna.
Di ba naghahanap ka ng CR kanina, ngayon nagugutom ka na?
Ah. Hindi na lumuwag eh.
Ha? Okay na.
Lumuwag eh.
Anong luwag na?
Lumuwag na. Pwede na ulit.
Lumuwag.
Pwede
Oh, tayo.
O
na.
Issue mo.
napansin ko, tayo lang, ikaw, ano naman ang masasabi mo 01?
Ito okay naman kasi lugi ako kanina eh.
<laughs> Oo. Oo.
Di, nag-set up ako ng drone pare. Para makita ko kayo sa drone.
Yung kanina, yung ginagawa natin kanina.
Wala pang 3 segundo, naputol yung drone. Tapos ang lakas ng ulan. Tapos hindi ko na kayo makontak. Sabi ko ganito palang pakiramdam ng iniiwanan.
0.
<laughs> Iniwanan na naman ako.
0-1 lagi.
Iniwanan na nga kami ni Zero, ni One.
Oh, oh.
Tapos iniwanan pa ako. Bakit ako?
Ito.
Zero. Gising, gising.
Ito ang masakit dyan.
Oo.
Ha?
Meron ka, di ba, ilang kaming nauna? Lima. Apat sa amin nagsasabing, paano si RB?
RB.
Antayin na natin.
Sino yung hindi nagsabi?
Sinabi ko talaga yun.
Sino yung isang diretso pa?
Okay.
Yan, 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 yan.
Nag-aayos lang yun. Hahabol siya. Hindi
Yan.
Arb, sabi ko, Arb, babalik na kami.
Bisaya yung tono ko, ah.
Sabi ko, Arb eh.
Ako may hinala na ako si Jopoy yun.
Hindi Bisaya yung tono ko. Basta
Pero at least si Jopoy, hindi ako ino. <laughs> Kasi edit ko, edit ka.
pero teka.
Sabay hindi na-cut eh.
Hindi, ang gawin mo, i-ano mo. Itut!
Excuse me, kuya. Magkano yung...
Uy, uy.
Ay, nako, Job!
Scammer.
Pagbayad ka na
Magbayad ka naman,
Magbayad
maayos, Job!
Job.
ka ng maayos, Job.
Job, ano po ba?
Magbayad ka
Hindi, tama. Magbayad.
Huwag mong lolokohin si Ate Lisel.
naman, Job.
Sinobra ko kasi yung bayad, sinobrahan ko.
Ate, kakalabas lang sa kulungan kasi nito.
Magbayad ka naman, Job.
Nahuli sobra ko yan. Okay na yan, te.
Na?
Nagtayo po kasi ng pyramid scam yan na sarili eh.
Talaga naman to.
Grabe. Pero guys, tingnan nyo.
Sinasama ko sa networking namin eh. Ayaw eh.
First time ko makarinig kay Jopoy ng keep the change. Keep the change ba, Job? Magkano ba yung change?
Birthday.
Nagkamali lang ng rinig si ate.
Oh, ano sabi?
Ang sabi niya, give the change. <laughs> Pinanindigan na lang.
Give.
Nagbago ka na, Job?
Nagka-misunderstanding.
Mga katusok, syempre, pag nasa Dingalan tayo, hanap tayo ng sariwang isda.
Pucho, kinatapos ko.
Oh, tingin tayo, tingin tayo. Sa Maral, oh.
Octopus.
Meron tayong sleeper tail doon, RB.
Kami sleeper tail.
Dapat meron tayo yung pang-iyaw-iyaw natin.
Oo, yan. Kasi nakapila pa tayo.
Pang plastic.
Nakasingi tayo doon, kaya hindi tayo napansin.
Ayun, mga tahong-tahong ba?
Ayun yung tahong.
Kung kanina, psst, eto tingnan mo to.
Bullshit! Magkano?
May paper plates pala. Walang plates doon.
Oo. Ano sa tingin mo, Johnny? Anong ano dyan? Ihaw, no?
Approve yan pare, oo.
Te, preskong presko pa tong tuna nyo eh, oh. Meron yung balisa na?
Mga katusok, ito ang Philippine salmon. Ito ba ang Philippine salmon, ate? Oh, kita niyo na. Yun.
Uy, ano yan, RB Boy?
Ha?
Ayan ang bagong top box mo ngayon?
Oo.
Di ba pwedeng dito?
Pwede rin, kuya. Oo.
So, Ocean the Pacific yan.
Yeah. Oh.
Itapat mo siguro sa tambutso yung buga para pagdating doon, luto na, kakainin na lang.
Oh.
Good idea pa yung naisip niya eh.
<laughs> Kita mo na. Okay, kuya. Thank you.
Si te quieres divertir, con encanto y Primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York.
So yun mga katusok, dumating na po tayo dito sa Doña Aurora dito sa Dingalan. Tama-tama yung dating namin kasi tumigil yung ulan. Tapos nandito kami sa beachfront. Eddie boy!
Oh!
So itong bahay na to, atin to, no? Ito, Atin to.
Atin to. Anong nakikita mo dyan lahat, Eddie boy? Atin yan.
Yan, kala ko sabihin mo hindi atin.
Atin, atin, atin.
<laughs> Ayun, ganda dito. Katusok. Ano siya? Actually, Pebble Beach siya. Hindi siya yung talagang pure white sand, no? Ito naman yung hinahanap natin. Isa yung nakaka, ano na puro white sand lang. Magano tayo, set up tayo mga katusok. Siyempre, pagka nandito sa mga malapit sa dagat.
Salmon. This is a Philippine salmon.
Grabe pare.
Philippine salmon.
Alam mo pag nakikita kita nagpapaypay ng ganyan.
Eh.
Ilang beses na tayong naabutan ng brownout pero hindi ka nagpaypay. <laughs> Pero pag dito, grabe.
Pero pagkain. Oo.
Oh. Presko pare.
Paano ulam?
Ay, anak. Ah, ito lang muna.
Gutom na ako pa eh.
Gutom na.
Gutom na ako eh.
Sige. Mamaya, maya, maya, maya.
Ikaw lumalabas ka lang ng kwarto mo pag kakakain ah.
5 minutes, anak.
Sige, maya pa.
Mamaya, maya.
Mag-computer muna ako.
Sige, sige. Tawagin na lang kita, ha? Tapos yampas ko yung computer mo.
Ay pare, di mo naman. Grabe talaga.
Grabe.
Grabe. Nagralabasan pare. Nakamiss din yung mga ganitong mga ginagawa natin, ano. Huli kong nakita nagpaypay to pare, ano pa eh.
Ano, mag-iingat ka dyan sa sasabihin mo, Arp.
<laughs> Yo, sorry. Pinapaypayan mo si ano eh. Ay, hindi. Yan ang gusto ko, yung mga ihaw ng Y Kulba, pare. Yung hindi mo malaman kung luto o hilaw.
Yan.
Alam mo dahil dun, parang adventure ba siya, pare?
Malasado.
Oh.
Yung hindi mo alam kung sasakit yung tiyan mo, hindi.
Yan.
Di ba?
Ano sabihin dyan? Uy!
Uy!
Pare, parang pwede na, pare.
Oops. Uy!
Uy, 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 uy.
Uy, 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 uy.
Pero konti pa, konti.
Yan.
Mamaya na naman yung ibang side.
Kita ko tuloy yung mga iniihaw nila Jeff, no? Sila Boy Cute. Naihawan na.
Pero asan ang ulo?
Ay, yun ang tanong.
Yan ang ano, yan ang secret dyan.
Yan ang tanong dyan.
Kung ano.
Ang secret nito, nangyayari ito sa inyo, di ba?
Yan.
Nawala yung ulo.
Oo.
Doon sa, ano yung isda na yun?
Teka lang, nasaan yung tuna pala?
Dumarlit. Ito yung
Ay.
Philippine salmon niya pare.
Philippine salmon yan, brother.
Oo.
Yung tuna natin, brother, nasa rep na.
Oh.
Kasi sashimi yun eh.
Okay.
Dapat i-preserve natin.
Ah, yung pala.
Yes.
Okay. Sige. Ano, kinakat na yung ano, Philippine salmon natin.
Okay, anong papayaran? Ito, chef, chef,
Ay, sige.
Yun.
chef. Sige, chef.
Aray ko.
Oh, dandahan yan. Okay, chef.
Ate, gusto mo kami na ang magpahid para kunyari may ginagawa kami maayos?
Nagpaalam.
Hindi kasi nagbablog tayo eh.
Ay, oo.
Eh ngayon lang tayo ulit nag-vlog.
Oh, dapat.
Oo.
So, kailangan parang kunyari, yan.
Kunyari marunong.
Yan.
Marunong.
Ate, si Johnny na ano.
Kunwari, marunong lang.
Hindi, Ed, ikaw na, tira, tira, Ed.
Di, talaga si chef talaga yan. May mga kamay talaga yan pag style niyan. Hindi mo.
Ate, ano ang ano, ingredients niya? Yung inaano mo?
Nasa loob. Ito?
Oo, but
Butter lang po, tsaka oyster.
Uy, oyster.
uy, oyster sauce.
Oyster sauce.
Eh,
Favorite yan ni ano,
Ni
yan ang first class
pare.
Yarabas.
Oo.
Oh.
talaga, RB Boy.
Yan na.
Ay.
Tawag sa amin dyan pare sa Masbate.
Kalamunggay.
Kamalong.
Kamalong.
Kamalong, oo.
Ah, okay. Sa amin may gay lang.
Kamalong, ha?
<laughs> May gay lang yung amin.
<laughs>
Uy, oyster?
Kailangan ko na talaga, kailangan kong bilisan yung pagpaypay kasi pare may ano tayo eh, may pasyente tayo dun eh.
Alam ko.
Oo.
Ano nangyari kay Joe?
Yun nga eh, mga katusok, si Job kasi masama ang pakiramdam eh.
Ha?
Ano ba nangyari?
Talaga hindi na ko pa napansin yun eh.
Ano?
Pag stop over natin, hanap ng...
Ewan ko ba dyan kay Job? Kasi ang narinig ko,
Oh.
Yan.
nagparty nung weekend.
Party.
Ay,
Yun.
Oo, talagang
nagparty. Kaya pala
Hindi
nagtugtog.
hindi natin ng meeting natin.
nag-attend dun sa... Yun.
Yan!
Yan ang sinasabi ko.
Yan.
Mag-ingat kayo sa mga kaibigan. Kasi minsan akala mo kaibigan mo, oo, ka pa. Ay, di, baligtad.
Ah?
Mali, mali, mali. Baka yung...
Yung meeting natin, may kainuman pala siya.
Oh, baka yung pagkain may hindi masyado. Di natin malaman. Di natin malaman kung ano.
So, kaya pala, pinapawisan si Joe doon.
Oo nga, eh.
Hindi nga nag-ihaw, pinapawisan.
Napawisan siya. Yun na nga.
Bang balita ko, yung isa daw dun sa mga kainuman ni Jopoy nung gabi na yun, parang boyfriend ng ex-girlfriend. Yun ang ano ko ah. Yun ang...
Boyfriend ng ex. Ay, pucha.
Oo, yun ang ano ko. I-confirm ko. Mga katusok, puntahan naman natin si Jopoy.
Silipin niyo
Kasi ang dami sinasabi ni Johnny na i-confirm natin. Pare, nasa si Jopoy?
Humiga pa?
Masakit daw ang tiyan?
Oo.
Masuka. Tingnan mo kung okay pa si
Bakit, Job? Anong nangyari? Sobrang sama ba ng pakiramdam mo, Job? Ano ba nararamdaman mo? Sige, Job. Pagaling ka, Job.
Ano daw nangyari? Nag-aalala ako eh.
Hindi.
Ano sa tingin nyo? Kasi pagka lumalala pa yan, baka mahirapang umuwi yan bukas. Baka kailangan na natin umuwi. O ano.
Ito na siya, dalhin yung tubig.
Basta, masama talaga pakiramdam mo? Ano ba nangyari? Ano bang kinakain mo nung ano na yun? Nung gabi na yun? Yung pinagpalit mo yung meeting natin.
Hindi,
Sino ba yung dumating? Deb, ano yun? Sino yung bisita?
barkada sa amin.
Ah. Kung ganyan ang kalagayan ni Job, dapat ngayon maayos yan.
Okay.
At,
Yan ang number one priority.
oh, health.
Bakit naghintay pa dyan?
Health.
Meron 3 kilometers. Ito, St. Clair Lying in Clinic.
Lying in.
Di ba pwede ito?
Pwede yan, pwede na yan.
Ito, Dentrep Dental Clinic.
<laughs> Okay.
2.1 kilometers.
Sige, pwede na yan. May tricycle dyan.
Oh,
Dentista?
Dali muna natin si Job doon.
hindi, yung general practitioner, pare. Yung...
Dali natin muna si Job siguro sa clinic card.
Oo nga eh. Oo. Mamaya, ano.
Ganda yan doon.
Mga katusok, pasensya na kayo. Hindi namin muna masyado itutuloy yung vlog natin.
Mga katusok, kung gusto nyo makita yung clinic episode natin, abangan nyo, part 2.
Oh. Hindi, gago kayo. Kayo talaga may sakit na yung tao.
Ay, sorry, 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 sorry.
Masyado kayong palabiro. Mga katusok, welcome sa part 2. <laughs> Nandito po tayo ngayon sa clinic kung saan sinugod si 14.
Pare.
Pucha, itsura nito pare, parang wala nang binuhay yan ah. Baka naman lalong sa magkasakit dyan si Job.
Pero may ramp naman.
Oh.
May ramp.
Parang Muslim. Pare, health station.
Oh.
Ang katabi, funeral services. <laughs>
Gago kayo, gago kayo, huwag kayong ganyan. Yun, pare, sinigang oh. Oh, dinakdakan.
Kilawin yan, pre.
Kilawin, kilawin,
Kilawin yan, pre.
Sorry, sorry, sorry. Oh, nag-pray na ba kayo?
Di pa.
Job, kain ka lang kain, ha? Bumawi ka.
Anong sausawan dito?
Uy.
Ay,
dapat pare, ano ba ang ginagamit nating sausawan pag automatic?
Meron kasi akong dala dito eh.
Yung automatic.
Traba style, chili oil, pare.
Yan. Ano ba yan?
Talaga nakakalimutan Ano.
Bagnet ba yan?
Bagnet, pare, bagnet.
Hindi, classic yan.
Ah, bagnete.
Oh, bagnet. Oh.
Bagnete.
Murder na kasi ako sa Shopee ng ano eh. Yung kanilang classic.
Yung classic.
Oo.
May shrimp na ba? Wala pa rin.
220 ml, oh.
Pare, para sa mga hindi pa nakaka-order, ito yung link ng Shopee nila.
Ito. Oh, Ed, Oo, tanggihan yan, Ed.
Sabaw? Ito ang bata-bata na to.
Job, gusto mo ng orange juice?
Royal.
Ito, Job, isabaw lang to konti sa ano, Job, sa kanin mo. Hindi yan pwede inom-inumin niya kasi maalat to.
Yeah.
Maalat ba mga?
Oh, ano ito?
Masim.
Asim.
Magana ka pa kumain, Job? Ibig sabihin, you're okay.
Yeah.
Parang masama rin ang pakiramdam ko. Gusto ko rin ng sabaw.
Ako rin.
Sabaw, please. Oh, sabaw.
<laughs> Para kayong mga brat na.
Sabaw, please.
Yun na.
Uy, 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 si RB Boy. Ano masabi ni RB Boy?
Wow. Thank you. Oh, ito talaga. Presko talaga to.
Pwede sa may hanap yun.
Kain po. Mga may tayo. Mas masarap kasi kumain na nakakamay. Mas nararamdaman mo yung pagkain, yung texture ba ng ulam.
Kailangan?
Pag nagmumotor ako, ayoko nakaka-gloves.
Pag nagda-drive na mag-gloves.
Ay, mga katusok, welcome to
Part
4.
Good morning, good morning mga katusok.
Good morning! It's 8 o'clock in the morning.
Pare, parang may nawawala yata.
Ha?
Parang may nawawala.
Parang, uy!
May ano eh.
Si Jopoy, kumusta?
May Xiaomi 8? Xiaomi 8?
Okay, so...
Pero okay naman
Ginising mo kasi kanina eh.
Oh.
Kasi kagabi, si Ace daw parang nagsuscuba
Kala ko nagsuscuba ako. Habang natutulog ako, gumagano.
Grabe kayo kay Jopoy. Kayo talaga. Masama na nga pakiramdam eh. Tinatawagan ng Y Kulba. Mag-aalmusal na po tayo para sa ano. Okay, Johnny.
Okay, oh ito, si 04.
04.
Kain na.
03 at 14, please. Oo, huwag na kayo magpatawag.
Wala sa importante dyan.
Okay, good morning, 05.
Oh, ready, ready na.
Wow, kita mo talaga.
Lagi ba tayo i-ready? Ako man bahala sa mga pagkain-pagkain.
Grabe ka talaga. Iba talaga ang asikasong fertilizer.
Oh, organic.
Organic fertilizer, mga katusok, tayo po ay
Yo!
kain ha.
Pero wala tayong kutsara mga katusok.
Okay, okay.
Chopstick tayo ngayon.
Yun.
Ah, chopstick.
Chopstick tayo ngayon.
Filipino, Filipino
Teka eh, kahapon puro seafood tayo.
Filipino chopstick. Seafood. Ngayon, breakfast in the can.
Ngayon, ano talaga? Yun, yun, yun. Canned goods, canned goods.
Canned goods.
Brunch na eh.
Brunch na to. Ah, brunch.
Kain, kain.
Okay, oh. Okay, mag-away-away ha. Lahat mabibigyan.
Ako talaga may hindi ako kumakain ng rice ha. Ito lang talaga.
Oo.
Tinabi lang nila sa akin yan.
Mamaya ikat na lang natin.
<laughs>
Oh, Job! Kumusta? Kumusta? Kumusta ang pakiramdam mo?
Medyo okay, okay.
Ayun, yun. Kain tayo, kain tayo, Job.
Yan, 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 yan.
Celebrate natin yan.
Ito po. Ito po, celebrate natin yung mga bagay-bagay na mga
Salamat sa Panginoon at
Kanina pa ito gutom eh.
nag-aayos-ayos. Ha?
gumanda na yung pakiramdam ni 1-4.
Oh. Oh.
Okay, 0-3.
Oh!
Oh, kain tayo.
Mga katusok, okay, tara.
Chopsticks. Chopsticks. Good.
Okay, Y Kulba? Doing what we do best.
Okay. Paki-edit na lang din.
Oo, kumain. <laughs> Mga katusok, kitang-kita, nag-rice talaga. Oh, lunch.
Lunch to lunch.
Lunch ba to?
Lunch to lunch.
Lahat talaga may katapusan, no? Eddie boy, Eddie boy, ano, nag-enjoy ka ba?
Oy, sana pa tayo? Okay pa.
Oo, eh, pauwi na tayo.
Kala ko nga bukas pa tayo eh.
Patitig ka.
Ito na pala. Yun nila. Importante, mga katusok, hindi ako nananaginip.
Yeah.
Totoo na to. Kaya, yes.
Nag-ride pala talaga tayo, no? Nag-enjoy ka ba?
Oo. Okay naman.
Buti naman. Yan ang mahalaga sa akin, pare.
Okay naman. Oo, pare.
Pag nag-enjoy ka, pare, nag-enjoy na din ako.
Ay, alam mo, Arb, ako nag-enjoy ako dahil nakita ko nag-enjoy ka.
You? Eh, ikaw.
Ano meron? Anong meron?
Nag-enjoy ka ba?
Ay, siyempre.
Nag-enjoy?
<laughs> Kinalata naman sa face ko, napaka-fresh ko ngayon, no?
Yan ang mahalaga sa ano natin na nag-enjoy tayo.
Grabe, sarap talaga.
Baya, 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 baya. Ano ba?
Iba talaga dito sa Dingalan. Talagang marereset ka. Talagang parang gagaan yung loob mo pag nandito ka, eh, no?
Gagaan.
Hindi naman kayo nag-usap dalawa.
Pero, sino nauna?
<laughs> Para sasayaw kayo, boys, ah.
Pero ako nauna.
May suot ka ng t-shirt kanina.
Ha? May suot na ako nauna.
Ah, nagpalit ka pa.
Wala ka bang iba doon? Pare, baka sabihin naman yan ng cool boy, cool ba, wala na ibang jersey, pare.
Nagpalit ka pa ng t-shirt. Hindi, kasi ako, ito,
Sobra, sobra, pare. Isang buwan, pre. 30 days kahit magpalit ka araw-araw. Hindi mag...
may suot ka na kasi kanina, nakita ko.
04, nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka ba?
Siyempre, relax-relax din pag may time.
Yun. Yeah. Yan ang gusto ko pag nag-enjoy ka eh.
Ikaw ba?
Siyempre, nag-enjoy din ako mga katusok. Kaya muli po, nagpapasalamat kami sa inyo sa muli ninyong pagpapatuloy sa inyong tahanan, sa inyong mga tablet o cellphone. Maraming salamat sa pagtsatsaga ninyo sa amin at sana nag-enjoy kayo dito sa maikling kalokohan namin dito sa Dingalan. Dingalan, maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.
It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized. For me, you were a part of life that escaped and left me outside. But who could see the will of time and that you were still a friend of mine? Our story wasn't over yet, and no one can tell what's coming next.
Ayaw talaga papigil tong kasama namin dito. Talagang akala ko pagkain na ang hinaharap ko. Hindi.